Okay, magandang umaga po mga kababayan. Today is March 16, 2024, 6 o'clock in the morning. Bakit po ako maaga? Kasi po, pupunta ako ng, magpapalaboratory ako. Actually, nag-fasting ako eh. So, medyo maaga-aga pa, kaya mag-vlog muna ako kasi kahapon hindi ako nakapag-post dahil nawalan ako ng internet. Hindi ko alam kung bakit. So, hindi ako nakapag, ano kahapon. So, ngayon, ang gusto ko pong, nakalista actually yung mga topic ko eh. Pero parang late na to eh. Okay. Ito na lang. Ito pong nangyari kay PRRD noong doon sa prayer rally. Ewan, ayokong nang tawagin prayer rally yun eh. Nasaan ang prayer doon, di ba? Yung doon sa Lawton, sa Liwasang Bonifacio, kung saan nagbigay ng, nag-speech po doon si Digong. Alam niyo, pag nakikita ko si PRRD ngayong mga panahon, talaga pong ibang-iba na yung itsura niya. Siguro nahahalata rin yun ng mga tao na yung aura po niya sa ngayon, ibang-iba na kaysa nung mga panahon na presidente pa siya, na ano siya, maliksi, malakas ang pangangatawan at saka yung alert. Ngayon kasi parang bukod sa parang payat na payat siya, yung mukha niya, bukod sa humpak, yung aura ng mukha, parang mayroong something na para siyang may sakit. Parang hindi niya kaya. Parang hindi na niya kaya itong ginagawa niya. Parang depressed yata siguro. Hindi naman nakapagtatakang ma-depress siya. Na parang yung Makikita mo sa panlabas na masyado siyang bothered. Something's bothering him. Siyempre, alam naman natin kung ano yon. Tapos nga po, nung nag-speech siya, towards the end na, hindi pa naman sana siguro tatapusin niya yun eh. Kaso, kitang-kita naman po na para siyang nabubulol doon, yung hindi na makapagsalita. Actually, yung microphone nga eh, muntik nang malaglag. Parang hindi na niya kaya that moment yung ginagawa niya, na para bang kailangan talagang umupo na lang at magpahinga. Nabulol siya eh. Hindi na makapagdiretso magsalita. Yung parang mag-faint. Kitang-kita naman po eh. Na yun nga, hindi na lang itinuloy yung pagsasalita at inalalayan na nga siya. Umalis na doon. At <coughs> yung huling topic niya, nung time na siya ay parang sabi nga nung iba, parang nagka-mild stroke. Parang wala na siya sa sarili. Ang huling mga salitang binabanggit niya ay yung Marcos. Yung sinisiraan niya yung Marcos. Yung mag-amang Marcos. Yun ang huling ano niya, tinatalakay. Pero syempre, ang pinakahuling words niya were, kasi nung inaalalayan na siya palabas or pababa sa entablado, bumalik pa siya at sabi niya, mahal ko kayong lahat, at nagbabay siyang ganyan. So yun ang huling <coughs> salita niya. But before that, ang huli niyang sinasabi doon, tinitira niya, ay yung mag-amang Marcos na sinisira niya talaga. Na ano po ang ibig ko sabihin? Siguro, ang nangyari sa kanya, ini-expect niya siguro na yung mga pinagplanuhan nilang gawin. Kasi siguro nung doon sa yung meeting nila nung kanyang kampo, yung mga vloggers niya, yung sila nila Quiboloy, bago nitong prayer rally, last day ng prayer rally, <clears throat> nag-usap-usap sila doon sa Davao. Siguro, pinag-usapan nila yung tungkol nga sa paglusob sa Malacanang. You don't know. Kasi yun pala talaga ang balak nila eh. Lulusob sila sa Malacanang, wala doon yung Pangulo.
So maaaring hindi niya siguro nagustuhan yung nakita niya doon na yung pinlano nila ay mukhang hindi matutupad. Dahil yung attendance doon sa rally ay talagang hindi sa ine-expect nila. Masyadong maliit. Manipis yung tao. Kasi ang gusto nilang gawin, yung parang EDSA People's Rally, People Power, na sobrang ilang milyon, umabot siguro ng milyon yung tao eh. Eh hindi naman kakaganon kasi alam nyo mga kababayan, talaga naman pong hindi naman talaga nagugustuhan na ng taong bayan ngayon ang ginagawa nitong mga Duterte. Duterte camp as a whole. Akala nila siguro eh, yung sa EDSA kasi maraming sumuporta doon. Parang lahat na yata ng ng lipunan, sektor, maga-religion, politika, masa, nandoon. Pero ngayon hindi. Napakatanga naman po kasi ng tao na susuporta pa dito sa ipinaglalaban na ito, pinaglalaban kuno ng mga Duterte. Duterte at Quiboloy. Halatang halata naman na ginagago yung taong bayan eh. Sino naman ang magugusto doon? Kaya wala. Kaya yun siguro yung naging dahilan doon sa pag muntik na niyang, siguro may ano yan eh. Alam niya kung anong sakit niyan. Muntik nang siyang ma-stroke. Kasi, maaring pagdating niya doon, nakita niya na ganito lang kakonti yung tao. Tapos eh, naghalo-halo na yung mga problema niya, yung sa ICC, na yung gusto niyang mailuklok na yung anak niya sa Malacanang, yung problema kay Quiboloy, sarili niyang problema. Yung, alam niyang tingin ko sa pinakamalaking nagbabother kay PRRD ay yung tungkol sa China. Dahil ito nga po may lumabas na balita na nadulas ang China sa pagsasabi na nagkaroon ng secret deal yung China at si PRRD tungkol sa West Philippine Sea, na kaya yung China masyadong malakas ang loob sa kung anong pinagagagawa nito dyan sa karagatan natin. Lumabas eh. So ang tingin ko po dyan, si PRRD, pinipressure siya ng China.
Pressure. Kasi mayroon siyang naging pangako o mayroon silang naging usapan ni Xi Jinping na inaasahan. Maaring baka tumanggap siya ng, ewan natin kung anong tinanggap niya kay Xi Jinping. O kung wala man, eh yung naging usapan na kailangang tuparin. Dahil akala siguro ni PRRD mapapasunod niya si pbbm sa mga gusto niyang mangyari. Dahil sa tingin nga niya, eh weak leader itong si Bongbong Marcos. Eh hindi nangyari. Kaya ngayon, pilit nilang inuupo, pilit nilang pinatatalsik si Bongbong Marcos. Nang sa ganon, maiupo na si VP Sara at everything will follow. Magiging okay na yung problema niya sa yung kanyang secret deal sa China. Ligtas na siya sa ICC. Ligtas na si Quiboloy. At tuloy ang ligaya, di ba? Balik ulit sa dati. Kaso mukhang malabong mangyari. Kaya siguro siya nagkaganon. Dahil sobrang disappointment, napagod. Pero alam mo, ang isa pang nakikita ko po dito, ang isang nauobserbahan ko, hindi lang ako, even ibang tao, ibang vloggers, na tila baga si PRRD ay talagang gusto nang magpahinga. Kaso, eh, kailangan kasing magamit siya eh. Kasi alam natin na nabubuhay lang ang itong Duterte camp kung nandiyan si PRRD. Yung Duterte Magic na tinatawag, si Digong ang mayroon nun. Wala namang ganun si Sara. Even Sara, malayo. Kahit na si Sara po ay nagpapa-cute-cute, nagpapaka-komedyante, hindi eh. Hindi nga nakakatawa, nakakainis tuloy eh. Yung trying hard bang maging komedyante, gustong gayahin yung tatay niya. Alam niyo yung pagiging komedyante, inborn yan eh. Kailangan natural. Natural ka na komedyante. Hindi yan nadadala sa... Ang pagiging komedyante ay, ano nga eh, inborn talent. Hindi yan na pag-aaralan. <laughs> Paano mo pag-aaralan ng Hindi. Sa totoo lang, hindi yan napag-aaralan. Kung ang acting, yung acting in front of the camera, yung drama, yun, pwedeng mapag-aralan. But even then, even yung acting, inborn din yun. Kasi kung hindi inborn, makikita, kitang-kita yung pagiging pilit. Di ba? Yung comedy, ang isang inborn na comedian, kahit hindi magsalita at hindi kumilos ng pilit, mapapatawa ka. Even sa mga facial expression na lang. Di ba? Oh, napalayo ako. Napalayo na naman ako. Ano ba yung huling sinasabi ko? Yung tungkol kay PRRD, ano? Na ang tingin ko po, ginagamit siya ng ilan. Ng iba dyan. Maaaring yung mga vloggers din, or yung mga politiko na umaasa sa Duterte Magic. Kaya siguro siya napipressure din. Napipressure ng mga, alam nyo, nahirapan ako magsalita kasi may singaw. Napipressure siya. Maraming pressures eh. Unang-unang pinakamabigat na pressure dyan, yung pressure ng China. Doon sa napag-usapan nila, yung pangako, whatever is that. And then itong political pressure na napipressure siya ng mga nakapaligid sa kanila at sa kanya, ng mga politikong umaasa sa kanya. Alam nyo, kapag nawala si PRRD, mawawala na rin yan. Wala naman talaga silang natural na kinang. Even VP Sara, Sara, Bong Go, Robin Padilla, and Bato, wala yan. Yan yung mga umaasa lang sa Duterte Magic. Pero si Imee Marcos, pwede pang makabalik. Pero, ewan. Ay, <laughs> mapapalayo na naman ako sa topic ko. So, yun lang po. Yung ito pong sinasabi ko, eh yung napansin ko doon sa kung ano yung estado ngayon ni PRRD. Ayon sa nakita ko Doon sa mga magkakasunod na, yung mga prayer rallies, mula pa noong prayer rally sa Davao, sa Cebu, at ito ngayon. Kapag nasa prayer rally siya, ganun ang aura niya eh. Parang ano eh, parang masyadong disturbed, mentally disturbed. Pero sa mga press con, medyo okay naman. Sa prayer rally ko lang siya napapansin na parang ano eh, mahirap po ipaliwanag eh. Baka sabihin naman ng iba eh, nagmamagaling ako eh. Basta, kitang-kita naman sa aura. Ewan ko lang kung magkakaroon pa ng kasunod na prayer rally. Kasi itong pangatlo, itong sa Manila, parang ito na yata ang pinakamalaki kasi inabot ng ilang araw, isang linggo. At yung talagang plano nila ay lulusubin na talaga yung Malacanang. <coughs> Yung mga susunod na prayer rally niyan parang ano na eh, nakakaumay na. 'Di ba? So, yun po ang ano ko, ang assessment ko sa estado ng mental state at physical state ni PRRD na siguro kailangan na talaga niyang mag-retire completely. Tapos ngayon pinipilit pa nitong mga tao na nakapaligid sa kanya na gawin siyang patakbuhin senador. Asus, nako. Ganyang klase maging senador. Anong gagawin niya diyan sa Senado? Ewan na lang ha. So, yun lang po mga kababayan. Hanggang dito na lamang muna po kasi kailangan ko nang pumunta ng bayan para magpapa blood chem. Okay? Maraming salamat po at thank you very much for watching and see you this afternoon. Okay?